Hindi na po ako natutuwa, Ate Paye. Naglinis po ako dyan ng ilang beses. Inayos ko po yung cabin mo para umayos yung buhay mo po. Kahit papano.
Magkakahalong emosyon ang naramdaman ng actress-vlogger na si Toni Fowler sa paglabas ng galit at inis ng anak nitong si Tyronia kay Paye dahil sa kalat ng kanilang kwarto. Matatandaan na magkakasama sa isang kwarto sina Paye, Ika at Tyronia sa bago nilang nilipatang bahay, kaya naman hindi maiwasan na magkaroon ng hindi pagkakaunawaan sa pagitan ng mga ito, lalo na pagdating sa pagpapanatili ng kalinisan sa loob ng kanilang kwarto. Sa latest video nga ng reality show ng Toro Family, ay pinakita nila kung paano naglabas ng hinanakit si Tyronia sa mga kasama niya sa kwarto, lalo na kay Paye, dahil hirap na hirap na nga raw siya sa paglilinis, samantalang panay kalat daw ang mga kasama niya sa loob. Maliban kasi sa kanilang tatlo na Ika at Paye, nakikitulog rin minsan sa kanilang kwarto ang girlfriend ni Paye na si Kiana. Hindi rin napigilan ni Tyronia na umiyak dahil katwiran niya, siya nga raw na bata ay nagagawa niya ang kanyang responsibilidad sa paglilinis ng kwarto, kaya sana raw ay magawa rin ito ng mga mas nakakatanda sa kanya. Mga pahayag ni Tyronia, "Pinipilit ko naman maging maayos ang kwarto namin. Tapos makikita ko may flowers dyan, merong may hindi maayos na kama. Mami, naglinis ako. Nagpagod ako. Sorry din kung meron akong naiiwan. Pero late na kasi ako sa school noon. Makikita ko ganyan tapos sa excuse siya. Sorry baby, late na kasi ako sa work. Puro ganun, mami. Si Ate Paye na naman eh. Tapos si Ate Kiana hindi marunong maglinis." Samantala, sa kabila ng inis at galit ni Tyronia, ay hindi napigilang matawa ni na Toni at Tito Vince habang nagsusumbong ito sa kanila. Dahil minsan lang daw talagang magalit si Tyronia at napaka-cute daw nitong magalit. Mga pahayag ni Tito Vince, "Sobrang cute ni Tyronia magalit. Minsan lang yun sumabog ng ganun, guys. Pero pag sumabog siya, as in sabog talaga." Gayunpaman, hindi nila ito binaliwala at kaagad na kinausap sina Paye at Kiana tungkol dito. Ayon sa katwiran ni Paye, gusto man umano nilang linisin ang kwarto bago sila pumasok ng trabaho. Hindi raw nila magawa dahil tulog na si Tyronia at ayaw nilang maistorbo ang tulog nito. Kaya naman tinanong nito si Tyronia kung okay lang ba sa kanya na maglinis sila ng kwarto habang siya ay natutulog. Gayunpaman, ani Tyronia, napakadali din naman umanong iutos sa kasama nila sa bahay na pagkagising niya ay ipaayos ang kalat sa kwarto dahil napakadali lang naman daw makiusap sa katulong nila. Sa kabilang dako, pinuri naman ng marami kung paano hinandle ni Toni at ni Tito Vince ang hinaing ng anak dahil hindi pumanig ang mga ito sa kahit na sino sa dalawa. Ayon kay Toni, nakikita niya raw ang puntong gustong sabihin ni Tyronia, ngunit pinakalma niya ito at pinaliwanagan na ngayon lamang daw kasi natututo si Paye sa mga dapat nitong gawin.
Magkaiba rin daw kasi ang sitwasyon ni Tyronia at ni Paye dahil lumaki raw si Tyronia na may nanay, samantalang si Paye ay wala. Kaya sana raw ay magkaroon pa ito ng pasensya kay ate niya Paye, kagaya ng pasensya na ibinibigay niya umano rito noong tinuturuan niya pa lamang ito ng mga responsibilidad bilang isang bata. Mga pahayag ni Toni. Anak, hindi po lahat ng 18 years old ay marunong na. Pwede kong sabihin sa'yo na 11 ka, marunong ka. Pero meron kang ako. Wala pong nanay si Paye. 1 year pa lang niya akong nanay anak. Tinuruan ko siya pero it takes time. Patience. Ikaw ba nung isang taon mo pa lang akong nanay, alam mo na agad yun? Di ba hindi naman po? Sa dulo'y pinalinis na lamang ni Toni kila Paye at Kiana ang kalat sa kwarto at inisip din ito na bigyan na lamang ng sariling kwarto si Tyronia pag lumipat ulit sila ng bahay.